May nakapagsabi, meron daw dito naligaw na dalawang ibon sa phase 2, kabilang subdivision. So, tatry kong silipin sa may basketball court daw. Titignan ko kung naandun pa. Nung nakaraan araw, may nakasabay akong batang naghahanap ng ibon. Sabi ko, "Bakit? Wag, huwag niyong tiradurin yan. Amin yan. Alaga namin yan," sabi ko. Tapos kwento niya, meron nga raw silang nakitang bata din na tinirador. Tumama na nga raw dun sa ibon, bumagsak daw yung ibon. Nakatayo lang daw uli, nakalipad. May nagkwento naman, sabi, yung isang nakakuha daw ay bibilan na daw ng kulungan at aalagaan. Oh, well, wala akong magagawa kung ayaw niyang isoli, di ba? Nakakalungkot, pero wala akong magagawa. Kesa naman pusa ang makadali. Daw may nakitang lovebird eh. Dito. Dito, sa may poste na yan. Kuya, may napansin kayong mga lovebird? Ah, ikaw ba? Oo, pinuntahan ko rin kasi kahapon, wala na akong nakita eh. Pero ngayong araw na to, wala na, hindi na bumalik. Ah, sayang.